Mga kasari, good afternoon, good evening, kung ano man kayong oras ng video ngayon. For today's video ay masishare ko ako sa inyo. Kung may sari-sari store ka, marami kang matutunan. Ayan po. Um, share ko po sa inyo ang experience ko sa aking uh, pag sari-sari store. Um, ako po ay uh, maraming uh, natutunan sa aking sari-sari store. Ikumpara na wala pa akong sari-sari store, mas maganda po na para sa akin, mas maganda po ang may sari-sari store dahil marami po tayong matutunan sa ating um, uh, buhay. Yan po. Um, so hindi ko pa simulan. Um, sa mga hindi pa nakasubscribe, sa bago pa lang, please subscribe my channel, YouTube channel, Elyn Vlog. At kung nagustuhan niyo, ang paki-like and share na rin ang aking uh, mga video para marami ding makapanood. Uh, uh, click na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong in-upload ko mga video. Ayan. Sa mga subscriber ko, sa mga followers ko, sa mga palaging nanood sa aking video, uh, marami pong salamat sa inyong lahat na nandyan po kayo sa aking uh, mga video na nanood. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. At kung kayo ay magpa-shoutout, paki-comment pa lang po sa ibaba para ma-shoutout po kayo sa uh, sa susunod kong uh, gawa, gawa ang video. Ayan. Yon. At ngayon ay pag-uusapan na natin ang um, sa aking uh, pagsari-sari store ay mahigit um, two years na. At ang aking na-experience sa aking sari-sari store ay marami po. Unang-una ang natutunan ko ay yung marunong tayong uh, maglista. Ayan.
Kinakailangan po natin na mailista ang lahat ng ating mga paninda, mapasok o mapalabas na mga pera. Ayan. Yan po, isa po yan sa aking mga natutunan sa aking uh, pagtitinda o pagsari-sari store. Ayan, at yung pangalawa, ang natutunan ko ay uh, yung pag um, paglagay ng tubo sa aking paninda. Hindi po lahat ng aking paninda ay ten percent lang ang pinapatong ko. Meron po siyang twenty or twenty-five percent. Depende lang po yan sa um, aking mga paninda. Depende lang yan sa mga produktong um, na paninda ko. At kung meron akong mga twenty percent, kung twenty percent ang pag-uusapan, uh, matagal po siyang, ayan, matagal po siyang maubos or mabenta. Kaya kung yan po, kung yan ang matira na lang, um, malaki po ang aking tubo kapag merong bumibili. Kung twenty percent ang pag-uusapan, hindi po yan ako nagpapautang. Ayan. At yung pangatlo, ang natutunan ko sa aking pagsari-sari store, marunong po tayong magpakumbaba sa ating kapwa. Dahil noon pa man ay marunong naman akong magpakumbaba, pero hindi siya masyado. Pero ngayon kapag meron kang sari-sari store, kinakailangan po mahaba ang iyong pasensya dahil iba't iba po ang mga customers natin na kailangan po natin na uh, magpakumbaba sa kanila dahil tayo ang nangangailangan po. Uh, para sa akin, tama po ang may kasabihan na customers always right. Ayan. Yan po ang naisipan ko at uh, yan po ang natutunan ko. Kinakailangan po natin ang ating mga customer ay uunahin natin kahit ano man ang gawain natin. Um, ang na-experience ko mga kasari, kung ikaw ay busy, uh, tulad, tulad sa akin na ang aking sari-sari store ay nandito na po sa aking bahay, ang experience ko po yan kapag wala akong ginagawa at nakaupo lang ako sa aking uh, maliit na tindahan, wala pong bumibili. Ayan, yan po ang experience ko. Pero kung ikaw ay busy, marami kang ginagawa, ayan, marami din customers na pasulpot-sulpot at marami din mga papiso-piso ng mga pa kabataan. Mayroon po mga customers na mga bata na ang bilhin nila ay piso, dalawang piso, tatlong piso. Ayan, kung meron po akong ginagawa. Ayan. At meron din customers na maghahanap sa ating paninda, pero uh, hindi siya bumibili. Experience ko rin yan. Marami siyang uh, tinatanong, meron ba akong yan, magkano? Naku, ayan ang pinakasa, pinakamasakit dahil nagtatanong pero hindi siya bumibili. At uh, hindi naman kinakailangan po na uh, sa akin, sa aking naisip, ano, sa aking uh, natutunan, ay kinakailangan po hindi po tayo magagalit dahil okay lang po yan. Para sa akin, okay lang po magtatanong kung magkano ang aking mga paninda, kahit marami pa siyang itatanong sa aking mga paninda. Kung hindi siya bumibili, okay lang po yan sa akin. Ayan. At hindi ko alam kung nagtatanong siya, kung uh, i-compare niya sa iba kong mga uh, kakompetensya, iba kong mga uh, kasari din. Hindi ko alam kung kumpara niya at kung sino ang mababa dyan, siya, dyan siya bumibili. Yan ang uh, nasa isip ko. Pero sa pagtatanong niya ngayon, ah, tulad ngayon, eh halimbawa ko, tulad ngayon, kung nagtanong siya sa akin, hindi pa siya bumibili, pero pagkabukas ay bumibili na siya. Ayan. At hindi ko alam kung mababa ba ang aking presyo kaysa aking mga katabing mga sari-sari store. Ayan. Yan po ang aking natutunan. At yung panglima, ang panglima kong mga uh, natutunan sa pagsari-sari store ay ang um, marunong po tayong magtira ng o mag-ipon ng pera. Ayan. Um, sa akin mga kasari, dahil maliit lang aking sari-sari store, maliit din ang aking ipon. Ang aking pinag-iipunan ay um, tulad ng aking uh, ang aking tindahan, ayan po ang inaasahan sa aming panghanap buhay. Kahit maliit lang, dyan pa ako kukuha sa mga baon ng aking mga anak. At kung maubusan ng bigas, uh, dyan po ako kumukuha. Pero pinag-iipunan ko yan. Hindi ko po yan um, kinukuha sa binta ko ngayong araw na ito dahil kapag kinukuha ko sa araw na ito, wala po akong ikapangbili sa naubos ko mga paninda. Ayan. Yan po ang aking natutunan.
At kung meron akong mga bilihi, bilhin na hindi po para sa aking tindahan, meron po akong uh, ipon para dyan sa aking mga paninda. Yan po. Ang uh, ika-anim na aking natutunan sa aking pagsasari store ay maaga na po akong gumigising sa umaga at matagal na po akong matulog sa gabi. Ayan. Um, ang aking natutunan na sa maaga akong gumising dahil kapag maaga ay marami po akong magagawa at makapaglinis na rin sa mga paninda at uh, marami din customers na bumibili para sa mga agahan nila. At uh, yun, kung noon wala pa akong sari-sari store, hindi po ako maaga gumising. Um, gumising po ako ng seven or uh, eight o'clock ako gumigising sa umaga na hindi pa ako nagsari-sari store. Ngayon ay may sari-sari store na ako. Gumigising po ako. Uh, meron pong uh, four thirty, uh, uh, meron pong five o'clock. Ayan. Uh, ganyan po ako gumigising sa umaga. Sa gabi naman ay matutulog din ako ay uh, nine or ten o'clock. Depende po yan sa mga customers na kung meron pang maraming bumibili or maraming nag-iinuman, hindi po ako magsara. Pero kung wala na masyadong customers, um, nine o'clock po ako magsara. Ayan, pinakataas ko na yan sa aking pagsara sa aking tindahan ay ten or ten thirty. Kung marami pang bumibili, kung meron pang nag-iinuman, um, pinakataas na yan ang uh, ten thirty or eleven. Pero um, sa experience ko ay um, mayroon lang sa isang uh, buwan ay meron lang isang uh, araw na magsara ako ng eleven. Ayan. Ang pinaka mag-close ako o magsara ko sa aking tindahan ay nine o'clock or ten. Yan po lang ang pinakamasyadong magsara po ako. At Sa mga nanonood, sana nagustuhan niyo ang aking video at sana meron din kayong natutunan at may apply din ninyo sa inyong mga uh, masasabi na rin ninyo ang inyong karanasan sa pagsari-sari store ninyo. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong panonood.